Narito na ang latest mula sa TV5 Media Center Reliance. Ako si Bea Benedicto. God, I hate drugs. Yan ang mga katagang madalas masambit ni President-elect Duterte kapag napag-uusapan ang issue ng droga sa ating bansa. Pero tila iba yata ang take ng dalawang madre kuno na ito sa California. Sila Sister Kate at Sister Darcy o mas kilala bilang Sisters of the Valley eh may kakaibang trip. Ang dalawang self-proclaimed na madre eh hindi lang humihit-hit, kundi nagtatanim pa at nagbebenta ng mga ointment at oil na gawa sa marijuana. Licensed medical marijuana growers silang dalawa at wala daw masama sa negosyo nila. Bukod sa nakakatulong daw sila na maibsan ang physical na sakit na nadarama ng mga customer nila, eh kakaunting levels lang daw ng tetrahydrocannabinol o THC ang makikita sa mga produkto nila. Ito yung chemical na nakakapag-high sa gumagamit ng marijuana. Safe daw na gamitin dahil bawat produkto ay dumadaan sa pre-over bago maibenta. Yan ang latest mula sa Newsroom 5. Ako si Bea Benedicto. Higit sa like, share.